Jumboy, putol na yung kuryente natin.
Kailan pa naputol yan?
Eh kanina umaga lang, nagulat nga ako eh.
Eh paano kaya yan, Han? Nagiinom ako ngayon dito, hindi pa ako lasing. Mas importante to. Ano ba mas importante? Yung kuryente o itong pag-inom ko? Alam mo naman mas importante itong pag-inom ko, Han. Wala pa akong tama.
Ay oo! Sige lang, mag-inom ka lang dyan na mag-inom. Saka huwag kang magpapa-apekto dahil putol ang kuryente natin. Di baling putol ang kuryente natin. Huwag ka lang mabibitin sa pag-inom mo. Pag dyan pag-inom mo, nabitin ka dahil ang putol ang kuryente natin. Sisihin ko talaga ang Meralco. Saka magrereklamo ako. Mali ang ginagawa nila. Ihinto ng asawa ko ang pag-inom niya dahil lang sa naputol ang kuryente natin. Erereklamo ko talaga sila. Huwag mo kami isipin ng anak mo dito sa bahay, ha? Take your time at enjoy mo lang yung sarili mo dyan. Kung wala ka pang pambayad ng kuryente, okay lang ha. Ang importante, may pang-inom ka. Baka mamaya, bitin ang pag-inom mo dyan, ha? Yung hawak mong pera pangbayad ng kuryente natin, gastusin mo para wag kang mabitin. Di baling maputol na lahat dito sa bahay. Wag lang ang bisyo mo. Nakakaya naman sa mga kainuman mo. Putol na nga kuryente natin. Bitin pa kayo sa pag-inom nyo. Naku, sobrang nakakahiya na yun. Oo nga pala, yung tubig natin, may disconnection notice na din. Ang saya-saya dito sa bahay, lahat putol na. Pero yung pag-inom mo, tuloy-tuloy pa din, kahit putol na lahat. Hoy, Jumboy, huwag kang titigil sa pag-inom mo, ha? Maghihirap tayo pero hindi ka titigil sa bisyo mo. Itong tatandaan mo, kahit wala tayong kuryente, walang tubig, ang importante, araw-araw kang may tama. Susurvive natin yan araw-araw para maging happy family tayo. Dahil pag gusto, may paraan, at pag ayaw, maraming dahilan. Kaya wala kang dahilan para itigil ang pag-inom mo. Parehas tayong nagsasuffer ngayon. Parang awa mo na ha. Maglaklak ka lang ng maglaklak dyan. Para worth it naman ang sakripisyo ko bilang asawa mo. Di bali ng putol ang tubig. Basta ang tama ng alak sa'yo, di napuputol yan. Hindi katwiran na hindi ka uuwi ng gumagapang sa kalasingan ha. Kahit walang kuryente dito sa bahay, hindi ka pwedeng uuwi ng normal ha. Pag umuwi ka ng normal dito sa bahay, sabi ko sa'yo magdidilim ka.